Dadalawa lang pala nyo eh.
Yan.
Ng dalawa.
Ganyan ho. Ang hindi nag-aaral, construction ang pupuntahan. Oh, di ba? Marunong nang magpader ang kalabaw.
<laughs> Nagpapader pala yung kalabaw. Akala ko baboy lang.
<laughs> Putang ina to. Ayop. <laughs> Putang ina. Eto pa isa. Yan o, kasi hindi mga nag-aaral yan at Sabado ngayon. <laughs> Ha? Naiyak. Ayan o, si King! Ito pantang eh.
<laughs> Sabo. Dapat sa inyo nakatapat, hindi doon kay kuya eh.
<laughs>
Ha?
Ganyan na po pag
Uy, may nagsusutulog.
Ganyan po.
Halo Blocks, Romel.
Uy! Maingay, may natutulog dyan sa kabilang kalabaw. <laughs> Ina mo.
Nakasadya ko.
Putang ina. May natutulog. <laughs> Nakakahiya. Uy. Napagod na ho. Ibinagsak na ho yung ano, yung halo. Huh, napagod ako. Uy, didikit yung buhangin sa pantalon. <laughs> Eh, kaya pantalon. <laughs> Yung buhangin sa pantalon, tanga. Yung halo. Ay, kikini halo.
Ay, tanga.
Basag, ibinagsak. Sayang, isang hollow block. Mahal pa naman ang bili ng kalabaw. <laughs>
Tangina, natatay ako. <laughs> Mama, kakatawa ko lumabas. Pinipigilan ko eh. Uy.
Ay, naalala mo na ka, nauuho ako.
Putang ina, Romel na to. <laughs> Kalabaw ni Romel. Putang ina mo.
Wala akong kalabaw. Hindi kalabaw ka?
Wala.
Ay, putang ina.
Ay, anong ginawa? Ay, tanga, tinanggal. Ginawa ni Elmer, ginagawang plancha, <laughs> plancha. Ano yan?
Na, ito construction, di nagamit ng plancha.
Tang ina, naiyak na naman ako.
Ano ginamit?
Ayoko na nga.
Ganyan mo ah.
Paano, King?
Sabi ni Kuya.
Paano, King?
Sabi ni Kuya.
Paano, paano? Harap ka dito. Dali.
Ayoko.
Nalda, tinan mo si King King. Ang sabi daw ng kuya niya.
Basta nakatapat.
Dito kay King King. Ayaw ulitin ni King King eh. Nahiya na. Paano si Elmer, Roy? Si Elmer ba naman kasi? Naglalagay ng simento, nakaganon. <laughs>
Cardo.
Sino ba namang hindi? Alam pa ito.
Paano, paano?
Ilalagay niya ganun. Ay, syempre, didilangan naman.
Dinidila ni Elmer yung simento.
Sabi ni Kuya.
Alam mo, matatapos yung bahay ni Angina yan, ano?
Katapusan.
Oo, tao eh.
Inuod. Aray ko. Ah! Ay! Ah?
Ah.
Ah!
<laughs>
Putang ina mo. Tigilan mo na! Ay, kadiri.
Hoy, halo daw.
Halo daw, hoy. Tigil! Tigil! Ano?
Oo, nandiyan si Tito Rudy.
King, paano, King? Patay ka, patay ka.
Ba't kasi nilalabas parang yung ano, yung lolo mo, no, Arnaldo? Lolo mo gano'n, gumawang hindo. <laughs>
Ah, ba't ako pinapalo nyo?
Ganyan si Busano eh. Kada kilo sa dila ang ano, nakalawit. Eh! Tumigil ka na, tumigil ka na.
Chin, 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 chin.
<laughs>
Chin, chin, chin.
Ay.
Ah! Ah!
Natawa ko yung bed ko na mo ko eh. Natatay na nga ako eh.
Namba ko yung puwet.
Yung butas ng puwet ko na mo ko eh.
Ano yan, natawa?
Hindi, tatay nga ako, pinipigilan ko.
Natawa yung puwet niya. Ah! Ay! Oy! Ba't nawala yung bako sa bukod dyan?
Ha?
Bukod!
Ay, ayayin nyo na para bumagsak. Sabi niyo okay lang eh.
Nay!
Napapagod ako ah.
Ah, sabi pa.
Ano yan? Ay!
Ah! <laughs> Hadouken!
Hadukin, hadukin, kiki mo. <laughs>
<laughs>
Ano yan? Ano mo?